Baka ba may mababan ako dyan, ah.
Hindi, feeling, wala. Kasi nag-chat ako sa inyo, naka makikistay daw Fhukerat Tom.
Anong tawag dito? Ba, hindi ako sure kasi nga, di ba, nag-birthday yung kapatid ni Jandy, yung nasa Pasig. Kaso hindi nga pumunta si na Jandy, mga kapatid niya sa Pasig. So yun, nag-aaya siya na umuwi ng Tarlac.
Uuwi daw si Tarlac.
Hindi ko lang sure. Baka the next days. Kasi papacheck up niya po muna si Luis. So tinatanong ako kung di ako sasabay kasi wala naman akong ginagawa dito.
So wala yung kinalaman. Wait lang.
And yun, nasabi ko naman yun kay Fhukerat kanina, so di talaga ako sure. Kasi kung bukas na, di ba, baka hindi kaya. Kasi hindi ko naman siya maiiwan dito if ever kasi three days daw siya mag-i-stay. And di naman sa ano, eh, medyo off kasi ako sa kanya nung nagstay siya here.
Oh, ito na.
Kasi may eksena nun nung nagstay siya here. Before siya pumunta ng Hong Kong. Di ba nag-makeup siya? Be, iniwan niya yung mga ano kasi mga gamit sa sa kama, yung ano, yung plancha nakasaksak, tapos naka-on.
Ulo.
Iniwan niya lang naka babad sa kama. Tapos yung steamer ko din, nakasaksak lang. Iniwan niya lang din nakasaksak. Tapos yung humid- humidifier din, be, di ba nasa taas yun ng drawer. Iniwan niya din nasa, la, nasa baba ng carpet. Tapos di ba nag-vlog-vlog, like nag-vlog-vlog siya dun sa drawer. Doon niya pinatang yung phone niya, ganyan. And yun, minove-move niya pala yung mga, alam mo yun, yung mga pabango-pabango, ganyan. Ayun, parang na-disarrange sila, natumba-tumba, ganyan. Tapos hindi naman lang inayos. Tapos, yun pa yung mga pinaggamitan niya ng tissue na may makeup. May mga naiwan din siya dun sa taas ng drawer. Kaya parang medyo na-off ako sa kanya. Tapos yun, sinabi ko nga din sa kanya yun nung pagbalik niya dito na bakla ba't mo naman like iniwan yung mga ganyan kasi yung plancha, be, imagine if hindi ako nagising, like hindi ako gising noon, eh di hindi ko malalaman na nakasaksak pa and mainit na nakapatong lang sa kama, di ba? Sinabi ko kay Fhukerat yun, tapos sabi niya na yun nga kasi medyo na-late din siyang gising yata noon, eh nagmamadali na siya ganyan. Pero di ba if first time mo makis- makistay ganyan, parang very wrong naman yung kahit paano hindi mo ibabalik sa lagayan yung mga gamit tapos nakasaksak pa, parang gano'n. Tapos yun, tapos may ano pa yung plastic be na gina- pinaggamitan. Yung plastic na bag na green na medyo malaki, parang lalagyan ng mga
Ayun, dyan ka na mababan.
Pero at the same, pero ano, ano, kinausap ko naman siya ng maayos, nag-sorry siya. And that time, parang nakita ko yung convo nila ni Rai, parang hindi siya talaga sincere din na nag-sorry kay Rai. Tapos ang dami pa niya yung mga emoji na kung ano-ano, so parang sabi ko, okay, hindi ko, parang hindi ko na siya pinansin, pero at the same time, hindi ko naman pinalaki yung issue. Not until gumawa na naman siya ng content ng isang araw. Tapos ang daming taong nagchat-chat sa akin na anong masasabi mo kay Fhukerat, di ba friends kayo, tapos ganyan, ganyan. So ayun, sinabi ko na, hindi ko na siya tinuring na kaibigan since. No.
Parang ano, napahiya ka kay Rai doon sa part na yun.
Hindi, kasi alam naman ni Rai na parang hindi ko naman to tolerate yung gano'n.
Mm.
Pero at the same time, nakakahiya yung ginawa niya.
Mm-mm.
Matutulog na ako, guys.
Medyo rude yung parang ganong eksena, di ba?
Hindi siya medyo rude. It's rude.
Na parang nakistay, nakistay ka na lang tapos
Rude, rude. Kasi unang-una, hindi mo friend si Rai.
Gagi, hindi mo gamit.
Isang, the pangalawa,
Mm-mm.
tapos yun, kaya yun, kung aalis nga ako, be, hindi ko siya maiiwan dito kasi ganun yung eksena niya last time.
nakastay ka ng halang. Guys, to be honest, si Rai sobrang nice niya talagang friend. As in. Kung hindi nga, kung hindi nga ako nag-chat sa kanya yung September one, hindi ko to, hindi ko, hindi ko to malalaman.
Gabi, hindi ko alam yan.
Oh.
Diyos ko, si Bakla. Akala ko naman okay kayo kasi nga wala ka namang chinichika sa akin.
Oh. Diba?
Sasabihin ko siya na mali yun kasi syempre, ako yung nagpresenta sa kanya na dyan ka mag...
Oo.
I mean, sa kanya na dyan siya magstay sa'yo tapos babastusin niya pa.
Diba?
Aawayin ko siya, dead ma ako sa kanya, leche siya. Sasabihin ko, gusto niya, kaya pala gusto niya dito na lang siya magstay. Ay hindi, sasabihin ko, maghanap siya, mag-rent ka, tang ina mo.
Ay.
Ay!
Dito kang bakla.
Ano?
Ayun.